Taas mo ng konti para kita.
Turn right, then the destination is on your left.
Turn right? Where is the right? Dito? Entrance fee ata.
Meron yung entrance fee.
Hello.
Destination is on your left. Happy Hollow Corn Maze.
Okay. Oh, green beans. Okay, okay. Thank you. Pupunta ba tayo doon? Ha? O, mag-park na tayo?
Pwede mag-park na.
No parking. Ba't no saan ba yan?
Arrived. Sabi, punta daw dun sa naka-green.
Ah, baka dito sa area na to. Ano, wala na ibang parking. Dito-dito lang siguro yan. Ay.
Diretso dun. Siya na
Oo nga, dito ata. Hi. Alright. Okay. Thank you. Truck.
Ayun.
Ay. Ano pala? Bayad ata tayo sa ano.
Doon sa
Oo.
Hinahayaan lang pala nilang nalalaglag yung mga bunga ng mais. Dito guys, oh. Tingnan mo, may mga bunga pa siya pero hinayaan na lang tong ma-frozen. Ayan, oh. Oh. May mga bunga ang mais. Andito tayo mga kababayan sa isang mga tourist spot na pinupuntahan ng mga tao kapag ano, mga ganitong holiday. Tinatawag tong pumpkin farm pero marami ding corn, hindi lang mais. Andoon sa bukana, andoon sa entrance ang kanilang mga pumpkin, which is di namin nadaanan eh. Dito agad kami napunta sa maisan nila, oh. Oh, parang mga bundok-bundok din, oh. Ah. Ano na siya guys? Dahil malamig na, dapat hinarvest to. Sayang naman, oh. Ang dami, oh. Ang daming mga laman pa ang mais. Kaya hayaan na lang tong mabulok pag nagkaroon na ng snow. Daming tao doon sa main entrance doon nagkakaroon ng ano, pictorial. Ang ganda doon guys sa tuktok guys, oh. May tao. Kaso parang liit na ng tao, di mo na siya makilala, oh. Sayang ng mga mais dito, oh. Hinayaan na lang pala itong mabulok. Kasi winter na eh. Pag nag-snow na, matatabunan na ito ng snow. Ay, yung iba ata mga kumukuha eh. Ito mas maano rito, mas malago. Sayang ng mga mais dito guys. Pag winter, wala, matatabunan na lang ito ng snow. Doon din naman ata ang except may mga bunga pa guys, pero ano na, dahil malamig na siya, ready to harvest na sana to, kaso di naman ina-harvest. Ito ata ang purpose nito, para sa mga namamasyal lang. Lahat kaya may mga bunga pa.
Daming tao. Ito kasi ang ginagawa ng mga dito dito guys pag ano, pag holiday. Little Zoo. Animal Farm. Ah. May pabo. Ngayon na lang ulit ako nakakita ng pabo ng personal ah. Ayan oh. Pero mga bansot eh. Sa amin yan dati nung araw, lalaki eh. Maliliit. Bakit wala? Eh, yun ang entrance. Di kaya doon sa loob ng bar na yan, ang pumpkin? I think nandyan sa loob eh. Wala sa labas eh. Oh, mga kambing guys, may mga kambing din dito. Oh, little donkey. <laughs> Ito yung mga kambing nila guys. Oh. Oh. Sino itong tumatawag? Oh, me! <laughs> Oh, may little donkey dyan. Oh. Ginawa ng kanilang kaliit naman kasi ng kulungan nila.
Parang ang liit nila.
Oo. Mga pang-display lang talaga. <laughs> Mga maliliit. Ah, dito na yung mga mais ginawa ng laruan, oh.